Ang init dito sa kulungan. Kaya kung sa inyo, magpakabait kayo dyan sa labas kung ayaw nyo matulad sa amin. Wala eh, nakakalungkot. Ito na lang, ito na talaga libangan namin. Yan. Buti may trabaho kami dito sa loob. Ito na lang pinagkakakitaan namin. Sana sa darating na Pasko, wish naming dalawa ni Boss Ondo makalaya na kami. Kasi namimiss na namin yung mga ano namin, eh, mahal sa buhay. Hindi na kami dinadalaw. Yung mga tropa namin, yung mga tropa namin sa kainuman, di na kami dinadalaw. Tsaka yung ano, limang asawa ni Ondo, di na rin siya dinadalaw, nakakalimutan na siya. Porkit wala na siyang pambigay na datong. Alam niyo ba ba't kami nakulong? Nagnakaw kasi kami ng halik eh. Ayun, nahuli kami yun. Ano na, apat na taon na kami dito sa kulungan, di, ka, di pa kami nakakalaya.
Kaya payo ko sa inyo guys, huwag nyo gawin yung ginagawa namin ha. Baka pag ginawa nyo, magkita-kita tayo rito.
Meron yata to lahat ah, put.
Yan lang ang natira.
Um, ito. <laughs>
Dalawa.
Wala nang magagawa. Yung cover nito iba?
Ah, tapos na yan eh.
Hindi, ano yan?
Ay, ano yan?
Isin yan eh.
eighteen yan. Hindi ito.
Ano kaya pinturahan niya, no? Ano yung...
Liha. Kaso maiba na pagpinturahan, maiba.
Linis kaya.
Hindi.
Yung liha, dapat yung pinaka pinakapino na liha, tapos yun lang pagpintura,
Pino. Uh, pinong-pino. Yun lahat.
Gagaspang ulit yan.
maiba.
Malata.
Dapat pintura yung lubog, lubog nilulubog yata ito eh.
Kaya guys, pag nasa labas kayo, kailangan matino po kayo ha. Huwag kayong gagaya sa amin. Ito, nangyari sa amin. Imbis
Bakante na pala ito eh, oh.
Ha?
maganda yung...
Bakante?
Ano lang yata, mga defective yata sa kanila dyan eh.
Ah, defective lang.
Parang sinilip ko, parang defective kasi di naman pinupunta, di naman nililinisan doon, no?
Hindi. Diyan ini-stack nila yung...
Mga defective.
Hmm.
Ito, pwede pa to mga box, oh. Yun lang, yung takip, problema.
Oh, iba nga walang takip. Dito, pagbukas ko walang takip. Sa loob. Plastic. Walang plastic man. Kanta niya. Kay sakit pala ng kapalaran.